37K ako ngayong month.
Yaman mo naman. 37K.
Yung Gcash ko.
Labas pasok yung pera.
Tapos, sana makasahod ng ano, secret.
May napansin ka ba ditong ano, brief? Nandito kanina sa mga basa?
Wala.
Linis ka.
Ba't kaya mo dun sa ano?
Tumayo ka na dyan!
Hayaan mo siya, tatayo yan mamaya pag gusto niya na. Recommended to me by some people.
Babaliw siya, hindi.
Hayaan mo siya kasi wala siyang kalaro.
Hindi ko anong gusto eh. Good night! Sleep ka na. Ha? Mag-sleep ka na. Ha?
<laughs> Wala kasi siyang kakampi. Hey, kala mo ah.
Wala akong kakampi.
Kala mo ah.
Mag-sleep ka na. Makinig ka kay ate.
Napani.
Ha? Ano?
Baliw ang putik.
Naglalaro ako. Good night na. Good night.
Ang liit na ng damit sa kanya.
Good night.
Ang liit na ng damit sa kanya. Bawal ka dito. Mag-lights na lang kaya tayo. Yung ano, yung sunlights.
Wala. Bakit nangyari sa ano?
Alin?
Bakit tinakpan niyo?
Ha? Wala naman yung blinds mo. Anong kwenta?
Bakit?
May araw pa rin. Ah, wala ka ng milk ngayon kasi yung milk mo kanina.
Nakashort pa ako dun sa office eh.
Pwede.
Ito pwede na dati hindi pwede. Tulad na.
Sit ka na.
Yan daw, naku.
Make a listen. No, I don't think that. Oh no. Huh? Oh. Oh no. <laughs> Lucky sheep. Lucky sheep. Okay.
Wala. Wala akong asawa. Diyos ko kayo. Mukha ba akong na?
Oo.
Hello, Atong Ang. Gagi si Atong Ang.
Yan, may naiwan dyan siyang ano, short na brown, or black. Yan.
I didn't know. What I don't know.
Hi, Atong Ang. Pahinging 1 million. Ay, bawal pala bata doon.
Okay. She's asleep.
Lagay ko muna ito dun ha.
Ah, sa vanity ko? Tapos akin na yan.
Baby, come again, come on, back again. Honey, go do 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 bed. Then what are they see? What is the way to the corner? That is the water.
Danay pa more.
Now,
Kapatid ko yun. Diyos ko kayo.
no
Sana may tahi, sana may ano ako.
well, there's a dog.
May tahi sa tiyan. <laughs> Eh, ano naman kung meron, kung sakali, di ba? Ano naman?
Yeah. Oh, nine.
Di ba na minor?
I ring now.
Yung mama ko kasi ngayon, nasa Malaysia.
Come on.
2 weeks sila doon, may ano sila.
Come on. Oh,
Business, work, ganun. Kailangan
May shorts ka ba dyan din?
you happy?
Kaya nasa Malaysia siya. Wala daw ako nagaganon.
Oh, yes, now.
Kaya yan.
I said about your dear. Ma, you got me.
Yan, may shorts dyan na itim.
No, honey.
Bagay sa'yo 1M, basta akin ka lang.
May shorts dyan na itim.
Okay, come on.
Talaga ba Atong Ang? Para, yung itim na,
Na ano, corduroy na black.
I just win the summer.
ah, corduroy, di ko alam.
Parang ano, gulo.
Hide ka na, hide. Hide.
Pero hindi pala mainit dito eh.
Ay, nako! Puno na naman yung pampers mo!
Sabi mo mas mainit dito.
Change pampers.
Sabi mo sa inyo, kasi dito daw mas mainit dyan.
Mio is playing with Zuzu.
Wala, di siya nagpupo ngayon. Wala naman siya kinain na okay.
Zuzu doesn't seem to feel well. One little, two little, three little babies, four little, five little, six little babies, seven little, eight little, nine little babies, 10 babies feeling sick. Sick babies, cry babies. Oh, poor babies.
Ha?
Little books before bedtime. Babies, babies get well soon. Seven little stars twinkling all night. Eight little smiles make them sleep tight. Nine little whispers night, night.
Grabe, wala pa akong gift, guys.
10 babies feeling fine. With Neo and Grace's care, the Zuzus are all better again. Huh? Did Neo and Grace get sick?
Buksan ko na lang. Ang ano eh.
Now it's Zuzu's turn to take
Silly babies. Jennylyn Mercado. Ay, no, isang araw si Julian San Jose, ngayon si Jennylyn Mercado naman. Ang dami ko namang kamukha, guys. Tsaka ba't ang dami nyo ngayon? Wala akong ganap. Lagi naman walang ganap sa live ko.
I'll take care of you. Neo and Zuzu know how to take care of their family. Yes, Neo.
Wag dito. Hindi ako artista.
10, 20, there, there.
Galing, ginawang baybahayan.
Okay.
Ay, wag yan. Dirty yan. Dirty, dirty. Yan.
Okay.
Ito lang, ha?
Okay.
Okay. Thank you.
Okay.
Saan punta?
Okay.
Saan punta?
Please.
What?
Okay.
Anong please? Why?
Okay.
Get mo yung ano doon? Bear? O, get mo doon sa other room.
Down, bro.
Sa other room, sa room ni ate. Sabi ni. <laughs> Nagpe-please na yung kapatid ko eh. Bawal may bata. Di ko naman pinapakita. Okay lang yun.
Bird. <laughs> Okay.
Naglalaro lang siya, guys.
Okay. One.
Wala kasi mama ko dito.
One.
Oh, where's the other one?
There's another one.
Oh, get it. Ay, lahat naman ng bata ata ngayon. English na eh. Ano yun?
3, 4,
Oh, close the door. Close the door.
Okay.
Okay, good job. Oh, here na.
Okay. Let's gonna change.
Ay!
I'm so sorry.
It's okay. <laughs> Sorry. Ang ganda ko daw. Thank you. Dugo ilong natin. Sorry na, bes. Ayun. Agay, agay, agay. Ay, huwag mo kapakan. Bigat-bigat mo bata ka. Hi po. Welcome guys sa mga newcomers ko dyan. Kamusta naman kayo? Thank you, Coco. Baka naman guys, 1 star lang.
Okay. Okay.
Naapakan niya kasi yung tuhod ko. Ang sakit.
The ice pops need more time. Let's wait a bit. Then we can eat.
Pwede.
What's Pokey up to?
Kapay naantok?
Ice pops ready.
Magbabaybayak kasi siya.
Sneaking by.
Ha?
No.